Makakausap natin ang ating trio tagapayo sa pangunguna ni Doctor Love.
Salamat, Mama Carla. Isang episode na naman to na para bagang uh, mga biktima tayo ng kahirapan na nagsasuffer ang pamilya, ang, ang panahon sa mga anak ay nawawala para kumita, para mapunuan yung mga pagkukulang at pangangailangan ng anak. Hindi ko rin lubusang ma masisi si Aling Wilma dahil bahagi ng kanyang pagiging ina ang pag-supply ng pangangailangan. It's just that wala siyang katuwang sa pag, pagbibigay ng pangangailangan sa mga anak niya. Pero Aling Wilma, hindi ho tayo maaaring mabuhay at umikot lamang doon sa mga bagay na material, pera. Alamin natin at harapin natin ang katotohanan na malaking bahagi po sa ating mga anak ang hinahanap nila yung presensya ng isang magulang. Hindi rin natin masisi yung mga anak sapagkat nawalan sila ng amor. Lumaki sila na wala ang magulang. Uh, Nanay Wilma, may panahon pa tayo sapagkat nadinig natin ang sigaw ng mga anak mo na hinahanap ang iyong atensyon bilang ina. Kayo, Joanne and Maricel, mga magulang na kayo, may mga anak na ba kayo? I'm sure nauunawaan niyo na rin yung sinasabi ko at yung pinagdaanan ng nanay niyo. Mga magulang na kayo. Alam natin na ang nanay natin ay nakagawa ng napakalaking pagkukulang sa atin. Hindi na ibigay ang atensyon para sa atin. Pero anong plano niyo? Pananatilihin ba natin ang galit sa ating puso? At kalimutan na lamang si nanay na naging bahagi ng buhay natin? Or mayroon pa kayong space sa puso niyo na pwedeng magpatawad sa inyong ina bilang magulang na rin kayo? Pag tayo po ay nagpatawad, ang tunay na elemento ng pagpapatawad ay paglimot sa kasalanang nagawa sa atin at pagpapanibagong buhay. That's the concept of true forgiveness. So kayo ang sumagot ngayon yan. Maraming salamat.
Maraming salamat, Doctor Love. Ngayon naman, kausapin natin si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat, Mama Carl, no? Akala ko buhay pa yung asawa mo, Wilma. Kasi naintindihan ko kung bakit Siguro ayaw mong umuwi ng bahay kasi binubugbog ka, domestic violence and all that. Iniiwasan mo yung asawa mo. Pero eight years ago na pala siya namatay. Pa- hindi ka ba, nung eight years na yan, eh hindi ka ba naging malapit kay Joanne tsaka sa ibang mga anak mo? Ganun pa rin ang ginawa mo.
Lumapit din po, malapit po sa kanila.
Ang problema, si Joanne ang nandito sa face-to-face at rinireklamo ka. Ibig sabihin, miskin na nasa isang bahay na kayo, hindi niya ma, hindi niya marama, maramdaman. Yung hindi, hindi na nga niya naramdaman nung bata pa siya, hanggang ngayon hindi niya nararamdaman. Hanggang ngayon. Pero Wilma, aminin mo na na inabandon mo kasi hanggang ngayon nagdidepensa ka pa. Nanay tayo, aminin natin at humingi na lang tayo ng kapatawaran sa ating mga anak para mag-reconcile sa inyo. At
Maraming salamat, Attorney Lorna. Balikan po natin si Doktora Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Ang hirap para sabihin natin na sisisihin natin ang magulang natin dahil nagkaroon tayo ng mga ganitong klaseng ah, physical defects. Katulad din nangyari sa iyo, Joanne, ang strabismus, yung cross-eyed. Pwede kasing naging neurological condition yan dahil sa epekto ng seizure. Maaring nung panahon na yon wala talagang sabihin natin financial um, capacity or walang kakayahan para mapagamot ka ng nanay mo. Pero hindi ibig sabihin na lahat yun isisisi natin sa magulang natin kung bakit tayo nagkaroon ng ganitong problema. So hindi ko alam kung bakit ang nangyayari, kahit na isang bahay yan, ang naghahati sa inyo, hindi pader, galit. Pag galit ang naghahati sa inyo, wala talagang mangyayari. Hindi maaayos kung ano man yung meron kayong um, sabihin na problema before. Mahirap para sa anak na maranasan yung mga ganitong pangyayari. Pero hindi ibig sabihin walang kakayahan para magkaayos kayo. Dahil ang unang-una dapat nating isipin dito, may pagkakamali ba kami? Bakit hindi natin patawarin ang ating sarili muna? Once na napatawad niyo ang inyong mga sarili, siguro dun mag-uumpisa na magkakaroon ng kapatawaran. Kung sakasakaling hindi pa rin siya maayos, meron tayong tinatawag na family therapy. Pwede kayong magsangguni sa amin para talagang sabihin natin, makita niyo kung bakit kinakailangan magsuportahan ng bawat isa para sa ganun, maging maayos ang pamilya natin. Hindi pa pwedeng dapat magkahiwalay tayo. Yan lang po.
Maraming salamat, Doktora Camille.